<laughs> Gulat ako dun. <laughs> Nagulat ako dun ah. Ha? <laughs> Uy! Ting ting ting! Ting ting ting! Kabisado ka pa kaya to? To, to, to. Ipagpatawad mo by Gloc nine. Let's go! Ha! Ipagpatawad mo aking kapangahasan, ang damdamin ko sana'y maintindihan. Alam kong kailanan lang tayo nagkatagpo, ngunit para lang sa'yo ay ayaw na lumayo. Ipagpatawad mo, ako may naguguluhan. Di ka masisi na ako ay pagtakhan. Hindi na dapat ako pagtiwalaan. Alam kong kailanan lang tayo nagkatagpo, ngunit para lang sa'yo ay ayaw na lumayo. Ipagpatawad mo, minahal kita agad. Let's go! Let's go! Let's go! Mic check, one, two. Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo to. Kahit na yun lamang tayo nagkatagpo. Lagi kong pinapangarap na ikaw ay sumakay. Let's go! First verse. Nung ikay, una kong masila, <laughs> hindi ko alam kung bakit nagkaganito. Tingnan mo lang ako ng aking ina na pumunta ng palengke, bumili ng pito-pito, sinigang sa miso. Ang ulam namin sa umaga, tanghali, hapunan, abutin man ng gabi. Pabalik-balik pa lumakad sa iyo, ng tindahan. <laughs> Hindi ko nakabisado. Ba, niya pa kita, baka sakali na pwede kitang maimbita kahit di gaano maayos aking suot ang pulo ko na kulubot pagkatapos ako'y nagsalita. Mawalang gala ng bis, teka huwag ka mabilis, lumakad, pwede ba kitang maihatid? Gamit aking pinikab na aking pinakintab, huwag ka na magbayad sana sa akin ay bumili. Bako na magdadala ng payong at ang bag mo, palagi ko pupunasan ng mga libag mo, kahit di ako ang pinapangarap, hinahanap, pagkaharap ay palagi binibihag mo. Katulad kong maralitang umiibig at pilit na inaabot ang mga bituin, pero sa amin kasalita aking ipunin, balutin, inim, sabihin, ang tayo kong hiling. Makinig ka sana sa akin. <laughs> Hindi ko na kabisado. <laughs> Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo to. Kahit na ngayon lamang tayo nagkatagpo.
Lagi ko pinapangarap na ikaw ay sumakay. Let's go. Second verse. <laughs> Second verse ha. Halika na sa aking pedicab girl, sa akin my love girl. Ipapadamo ko sa'yo habang umaandar aking pedicab girl. Sa'yo lang girl, pag-ibig ko na ganito, kahit ano pa ang iyong gustong gawin kapag nababagalan ay kayang-kaya ko na pabilisin. Kahit ano pang hirap ay hindi ko pansin. Mga daan na matarik ay aking pipedalin, palaging ikaw ang nilalaman ng aking isipan mo paaraw man o paggabi. Hindi ka idadaan sa putik, ikaw lamang nakaukit sa puso ko kahit pa sa isang tabi. Sa pagsikat ng araw ay inaabangan ka na, makita lamang yung mga magandang mata. Balik nilalayan kapag sa akin kahit <laughs> kung walang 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 sakit, walang tagulan sa tag-init, bakit lagi minamaliit? Di ko pwede makamit, ang katulad ko pilitin mo ang dumikit. Pasensya ka na sa wallet ko na manipis, sa mumurahin pabango na di mo matiis. At kung hindi talaga pwede sabihin lamang sa akin, asahang hindi hindi ako maiinis. Dahil tubigat langis. <laughs> Nakabisado. Kailangan ko talaga practicein ulit to. Minahal kita agad. Ulit, ulit, ulit. Ulitin ko. Kailangan makabisado ko. Ulit.